Pasok na naman po tayo. Uy, may nakalimutan ako. Yung dala-dala ko pala. Ba, yung dala-dala ko. Nakalimutan ko ito yung mga eco bag. Dahil kapag namamalengke ako, kailangan ko to. At may tubig na rin pala, oh. Dumating na yung tubig namin. Kaya pasok ko muna. Ay, ang bigat. Yun, no? Ay, kakaligo lang, pinagpapawisan na kaya. Ito dala ko. May kwan, may pagkain kasi ako sa loob, eh, no? Kita niyo? Yun, no? Dalawang pongkan, tsaka chili oil. Wagyu. Tapos may kuwan na naman kami. May reservation, 130 pax na naman. Kaya tutulong na naman ako doon. Ganun talaga. Kasi kukonti na kami. Kaya tulong-tulong para hindi naman mapagod ang lahat. Tsaka, kagabi pala, pinalinis ko yung sasakyan eh. Pero hindi ko pa na-upload. Mamaya ko i-upload. Ito yung sasakyan na pinalinisan ko kagabi. 10 lang naman palinis, pero binigyan ko na ng extra. Yun. Ang linis! Kaso maalikabok na naman. Ganun talaga dito sa Middle East. Susi natin. Yun, no?
<clears throat> Yun, oh. Kalat ng sasakyan ko. Dumi. Kaya, talagang sikap lang. Araw-araw lang, sikap lang. Diba? Painit tayo ng sasakyan, tapos dasal rin po tayo bago tayo umalis. Dasal po muna tayo bago tayo umalis. Yan, sige po. Mamaya na lang po ulit. Update ko kayo. Bye-bye. Ingat po palagi.